Magkano ang cash assistance na makukuha ng pamilya ng mga namatay na O F W sa U A E dahil sa pagbaha? Alam mo ba na pwede makakuha ng maximum of thirty-five thousand dirhams o five hundred forty-five thousand pesos sa Workmen's Compensation Insurance ang bawat pamilya ng O F W na namatay sa U A E dahil sa baha papunta o pauwi galing sa kanilang trabaho? Bukod pa yan sa financial assistance na matatanggap sa O W A ng mga O F W na namatay dahil sa malakas na ulan at pagbaha noong April twenty twenty-four. Ang Workmen's Compensation Insurance ay mandatory sa lahat ng mga kumpanya sa United Arab Emirates. Ang Workmen's Compensation Insurance, also known as Employees Compensation Insurance, is a mandatory type of insurance for businesses operating in the United Arab Emirates. The policy provides coverage for work-related injuries, disabilities, and death of employees resulting from accidents or illnesses arising out and during the course of employment. At pwedeng kasama dito ang pagpasok o pauwi sa kanilang mga trabaho. All employees working in the U A E are covered under the Workmen's Compensation Insurance Policy, including full-time, part-time, temporary, and contract employees. Yan ay kung sumusunod ang kanilang kumpanya sa labor law ng U A E na mandatory coverage sa lahat ng mga company sa U A E na magkaroon ng Workmen's Compensation Insurance. Matatandaan natin na tatlong mga O F W ang namatay noong April seventeen, twenty twenty-four sa U A E. Ayon sa report ng O W A, ito ay sina Mister Dante Casipong, Miss Jenny Gamboa at Miss Marjorie Saking. Si Kabayang Casipong ay nasawi matapos na mahulog sa sinkhole ang kanyang sasakyan sa gitna ng malakas na pag-ulan at baha. Samantalang suffocation naman sa loob ng kanilang shuttle service ang ikinasawi ni Nakabayang Gamboa at Saking na magkasama sa kanilang service. Silang tatlo ay namatay dahil sa aksidente, dahil sa hindi inaasahang malakas at walang tigil na ulan at pagbaha sa U A E. Ang kanilang mga bangkay ay naiuwi na sa kanilang pamilya sa Pilipinas at sa tulong ng O W A. Ayon sa O W A, ang mga active O W A members na namatay dahil sa pagkakasakit ay makatatanggap ng one hundred thousand pesos na cash benefits ang pamilya at twenty thousand pesos na cash burial assistance.
Samantalang ang mga O F W na active members ng O W A na namatay dahil sa aksidente habang nasa ibang bansa, gaya ng tatlong O F W na namatay sa U A E, ay makatatanggap ng two hundred thousand na financial assistance at twenty thousand na burial assistance at libreng gastusin para sa pagpapauwi ng kanilang mga bangkay sa Pilipinas. Kaya mahalaga na tayo mga O F W ay tinitiyak nating active ang ating O W A membership sa pamamagitan ng pagbabayad ng twenty-five U S dollars every two years para anuman ang mangyari sa atin ay may financial assistance na makukuha ang ating pamilya. Para matiyak na active ang O W A membership mo, mag-download ka lang ng O W A app sa iyong mobile phone. Mag-register ka using your personal information at makita mo ang history ng iyong pagbabayad sa O W A. Kaya malaman mo kung active or inactive na ang iyong O W A membership. Makikita din ang iba't ibang benefits na makukuha mo sa O W A tulad ng disability and dismemberment benefits, death benefits, scholarship, medical assistance, at mga livelihood assistance program. Pwede mo din i-update ang list of beneficiaries mo sa O W A para maalis mo na sa beneficiary mo ang nagtaksil mong asawa. Malaman mo din kung may ibang tao na gumamit ng iyong O W A benefits nang hindi mo alam dahil nakarecord sa O W A apps mo ang mga benefits mo na na-avail mo na sa O W A. Dahil baka magulat ka na lang na may O W A benefits ka palang na-claim ng ibang tao na wala ka namang natatanggap. At pwede ka nga palang magbayad ng iyong O W A membership gamit ang GCash account mo or pumunta ka sa Department of Migrant Workers Office na malapit sa iyo para personal ka na magbayad ng iyong O W A membership. Pwede din na ang pamilya mo na sa Pilipinas ang magbayad ng iyong O W A membership sa O W A Regional Office sa inyong lugar. Kaya paalala sa mga O F W na nagtatrabaho sa mga kumpanya sa United Arab Emirates, Saudi Arabia, Qatar, at saan man panig ng mundo. Tiyakin nyo na legal ang inyong pagiging O F W at ang kumpanya na inyong pinapasukan ay nagbabayad ng Workmen's Compensation Insurance para tiyak na may makiklaim ang iyong pamilya anuman ang mangyari sa iyo habang ikaw ay nasa ibang bansa. Kung meron kayong tanong ay mag-message lang kayo sa baba ng video na ito. And please don't forget to follow, subscribe to my YouTube channel para laging updated sa mga videos ko. See you on my next videos.